Ayun po, sa episode na ito, ano po, may mga bago po ulit tayong plano dito sa ating taniman. Oh. Siguro tatanim po tayo ng saging na senyoreta dito sa mga gilid ng pila-pilan. Oh, yan, dito po. Dito na tayo dumaan pati. Yung pong side doon ng kabilang kamutihan. Lalagyan na natin ng senyoreta. Itong kahangga natin na nag-aano na. Oh. Nauuna nang bumunga yung palay nila. Oh. Yan, yun po ng mga ate kasunod na rin yan. Oh. Na ano na yung kanila. Nagbabanta na. Nagbabadya na. Yahoo. Ito po, ating tatamnan na siguro ito ng senyoreta. Itong isang dire-diretso po paparoon. Yeah, ito po kung tabi ng pilapil kasi ito yung boundary. Boundaryhan po ba ito? Oh. Ayan. Atin pong i-spray na laang ng pamatay damo para dito na mag-aano po, magtatanim. Yan po mga gilid ng kamutihan. Tapos atin po i-spray ng pamatay damo. Yan ho ang ating i-sprayhan ng pamatay damo para makatalabso ka na ng saging.
Yan, dito po magmumula yung ating mga saging. Kumbaga dito, ito po yung boundary ay. Kumbaga dito ko naman siya itatanim. Gawa ho ng nanghihinayang ho tayo doon sa mga huhukain po ba sa kubo ni Kalayas. Dito tayo magtatanim ng senyoreta. Yeah. Ito pong side na ito. Bubumbahan lang ho natin ng pamatay damo. Yan, dito sa side dito. Arin na nga ho yung ating kamuting kahoy. Oh. Laki na rin. Oh. Yan pa po yung ibang side. Oh. Pala, kamuti. Oh. Yan, mausisa ho natin tayo may ano na. May bali-baling ho ng gayaan. Oh. Yun, tara po, ating bubumbahin din ang pamatay damo. Sabay tanim tayo dyan ng saging. Nain na po, aring ating hukay. Oh, yeah. Tayo po magtatanim na ng senyorita. Oh. Dini po sa hanggahan natin ari dadali. At gawa po ng ari ay tambakan baga ng ano natin. Ano gang tawag dun? Tambakan natin ng mga damo po. O di nang mapamaisan din eh.
Para po ba yung lupa ay hindi masayang? Oh. Gawa po nandito natin itinatambak yung mga baging ng kamote. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, araw at gabi, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi ito na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito'y hindi na maglalaho, pagkat ikaw ang laman na puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Atin lalagyan na po ng ano, ng suwi. Oh. Nain na po yung ating mga pananim. Oh. Senyorita. Yeah, oh. Bumunga ka ng marami para ka tayo may maano, ma-harvest po. Yan. Ito po ay galing doon sa kubo po ba? Naipa po yung iba oh. Yun oh. Napakasimple po magtanim oh. Oh, yun oh. Diretso na po ito, gaor na ito ng gaor. Mag-aano po tayo mga 7 months to 10 months harvest na po tayo nito. Oh, yan. Yan, makikita mo niyo po ito, mga open space pa ito. Ay di pagsunod po ito may ano na. May ano na siya, may bunga na. Oh. Yeah.
Yan, nagkakailang puno din po, pupunuin po natin yan hanggang doon sa dulo. Napalalim. Wow. Pa po. Ayan po, nagkakailang puno din po. Yeah. Oh. Kasi ho, itong mga baging na ito, dito lahat ang ano, dito lahat ang lagay. Oh, yeah. Oh. Ayun po, dahil po marami pa tayong nasobrang pananim doon na mais. Ay ngayon po, balak ko itanim na dito sa pag-itan po ng ano, kamote po natin. At gawa ho ng arin na hulipan na natin, ay ang dami na namang hulipan. Ay sabi ko, ay tutugsukan ko na ng mais. Oh, yan, ito. Yung po mga ganitong yan, mga pugwang. At ito ho naman, 75 days laang. Ay di makakaano kung nasa gitna po na rin kamutihan. Oh, yan. Dadalangan lang ho natin at nang hindi makasagabal. Yan, ate po lalagyan yung mga pugwang na yan. Ang laki pa ay oh. Laging namamatay yung iba. Eh, siguro lagyan naman natin ng mais. Oh. Yan ho eh oh. Eh, mga hulip na po yan eh. Pa-take two na yan eh. Ay di ngayon, nang hindi masayang, ayun. Malagyan natin kahit padalang-dalang. Oh. Yan, maitudo natin ari ng madalang ah. Yun ba na may... Yun, tara po. At ating umpisahan na rin.
Ayun po, atin po aring dadalihin na ng tanim. Diretsuhan na po ari. Oh. Ari po yung mais na puti, lagkitan. Oh. Lagkitan. Gawa ho ng katay hindi magkaigi din sa kamuting ari. Ari naman nakailang take na rin. Sabi ko iibahin natin. Take 3 tayo sa mais. Take 3 sa mais. Uhubad muna tayo ng buta at ay pagkainit. Talagang pasma tayo na rin.
Sa kalangitan, pagkat mahal na mahal kitang tunay, tila na baliling layo-layo, pila kang di mo, ako'y lupa. Sa kalangitan, pagkat mahal na mahal kitang tunay, la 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 ang mawala. Ako'y lupa. La sa kalangitan, la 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 tila na baliling layo-layo. La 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 la.
Ayan po, may tanim na. Mainit po rin buta, ating hinubad. Oh. Aba. Yeah, makikita po naman ninyo yan. Ay pagkasibol na, oh. Nilagyan na po natin, oh. Yan. Halos puno na po ito. Oh. Dinalangan lang ho natin para yung kamote ay makaursa din. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan, tayo po ay kumbaga para walang mabakanting lupa. Ayan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.